May update na kay Belle Mariano dahil nasa ibang bansa ngayon at ini-enjoy niya ang kanyang Christmas break.
Break.
Ngunit wala pa siyang confirmation kung dito siya magno-New Year.
At
Kakapost lang ni Belle ay talagang number one liker niya si Donny. Hindi talaga magpapatalo si Master. At narito ang kanilang outfit nung nasa Japan ang dalawa. Mas maganda sana kung sila ay magkasama sa vacation. Kasama ni Belle sa ibang bansa ang kanyang mga kapatid at ang kanyang mami, plus ang kanyang makeup artist. At kasama din ito sa post ni Belle, parang si Donny at Belle lang ito. Sabi nga ng mga netizen, sana ay suotin nila na ganyan na ganyan ang dalawa. Dahil bagay na bagay sa dalawa dahil mataas din ang lalaki na parang si Donny, napakataas kay Belle. Bigla yata ang na-miss ni Belle si Donny kaya napapost siya ng ganito.